Hey guys! Welcome to my video char. Okay, namroblema ba kayo sa inyong plancha? Lalo na yung plancha na maitim na yung, alam nyo maitim na yung ano, plantsahan. Dumidikit sa inyong mga damit. Every time na gagamitin nyo yon, didikit ang damit nyo. Pag puti, malalagyan ng itim yung pinaplantsa nyo. Ito lang yung ano ko dyan, life hack char, may ganun. May idea ako dyan guys. Sana makatulong to sa inyo. Lalo na sa mga katulad ko, kadama, katulong, ganun. Ito po yung magiging solusyon nyo. Ito lang siya guys. Kuha lang kayo ng isang tableta. Ano to? Panadol. Panadol or paracetamol. Yan guys. At syempre, yung plancha nyo, I like nito. Alam, di ba may mga itim-itim? Yan, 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 yan. Katatanggalin natin yan. Ang unang gawin nyo, isasaksak nyo yung plancha nyo siyempre ano. Tapos, painitin nyo siya ng todo. Tapos, ganito yung gagawin ninyo ha. Ayan, mainit na mainit na siya. Siyempre, kuha yung ano natin, yung tabletas. Ikukudkod lang natin yan dyan. Siyempre, maghanda kayo ng pamunas tissue. Di ba? Natatanggal? Ganun lang gagawin nyo. Ulitin nyo ulit para naman makuha lahat. Di ba? Nakita nyo na? Di ba nawala yung itim? Oh, so, may idea na kayo. Yan lang ang gawin nyo para mawala yung itim ng inyong plancha. Ganyan lang guys. Thank you so much. I hope na nakatulong po to sa inyo. Bye-bye!